Guys, magandang hapon guys. Andito kami ngayon sa Anda sa Bohol guys. Galing kami sa Talibon. Doon sa bayan nila Ramjo. Guys, Ramjo Vlog Official, Jones TV at saka Kamaring Mix Vlogs. So, pumunta kami ngayon dito sa Anda guys. Dito kami magpalipas ng gabi sama ang pamilya. O, andito kami sa guys, so Anda di Boracay Resort ito guys. So dito kami magstay ngayong gabi guys, kasama ang pamilya. <clears throat> Pasok tayo sa loob guys. Tingnan natin yung room na kinuha namin guys. Doon kami sa third floor. Okay ba, sir? <clears throat> Ito ang room namin guys, oh. Room D7. Kung ito guys, family room. So dito, laki ito guys, good for 10 persons guys. So ano kami lahat guys, 11. Kumuha na kami ng isang extra bed. Oh. Tingnan nyo, kabuuan guys ha, oh. Isang double decker dito sa kabila at dito naman isang double decker. Oh. Tingnan nyo guys, oh. At ito yung kuha namin ni Wina. <clears throat> Bed namin, good for two. So andito kami guys, 11. Kasama yung mga bata, 14 kami lahat. So kuha kami ng isang extra bed. Double guys, extra bed for two persons. So dito namin ilagay. Tingnan natin yung kuan guys, kabuuan nito guys. Tingnan natin ang beach nila guys, ang beach. <clears throat> Ito restaurant na guys. Oh, tingnan yung restaurant na guys. <clears throat> Ito may pool oh. <clears throat> Sorry guys ah. Medyo ubo pa rin tayo guys. <clears throat> Bababa tayo guys. Bababa tayo. Sandali lang guys ah. Kita sa inyo lahat yung shoreline nila guys. <clears throat> Ito dagat nila guys. Oh, tingnan nyo guys. Maganda talaga itong Anda guys. Maganda talaga ang buhangin, maputi at saka pinong-pino guys. Tingnan nyo. Medyo alang madumi yung dalampasigan guys. Oh. Mga ano ito guys, mga seaweeds na natangay ng alon guys kanina kasi malaki ang dagat kaya mapahibas na ito guys. So punta tayo sa medyo malapit dito guys ha. <clears throat> May kabaan ng itong shoreline nila guys. So hindi na tayo pupunta doon sa pinakadulo. So hanggang dito lang siguro ako guys. So babalik na ako sa guys, sa room na inarkila namin doon sa Anda de Boracay. Pasilip lang dito sa inyo guys. Galing kami kanina sa Talibon guys.
<clears throat> Galing kami kina Ramjo. Doon kami nananghalian guys sa bahay na ni Idol Ramjo. Bahay na ni Jiram. Doon sila si Juan, Master Ramil, si Master Dan at saka Master John. Si Joanne, asawa ni Master Dan. Saka si Olga, asawa ni Master John. At saka si Master Ramil at saka si Tamil. Doon guys, kasama namin yung nananghalian. So, kasi bukas guys, mamasyal kami guys. Punta kaming Chocolate Hills. Saka punta rin kami ng Tarsier guys. Kasi may mga kuwan ko guys, may mga apo akong kasama. Gusto nilang makita yung Tarsier at saka yung Chocolate Hills. At saka pagkatapos nun guys, punta kaming Loay. Doon kami kuwan, nanghalian sa kuwan, sa Loboc Rivers guys, yung kuwan, floating restaurant. Saka pagkatapos <coughs> na 5 o'clock punta kami Sikatuna guys sa Hero of the World. At pagkatapos naman punta kaming Tagbilaran at saka pag kinaumagahan pa uwi na kami Cebu guys. So yun ang itinerary namin bukas guys. So balik na tayo sa loob ng ating kwarto guys. Kasi sila si Win, namasyal pa sa Win na guys. Papunta daw silang nung pangalan cave, no? Hindi ko alam kung ano pangalan guys. Basta yung mayroong blue hole daw. Puntahan daw nila guys. So kami si Erwin yung eldest son ko. Andito lang kami sa aming kwarto guys. So balik na tayo sa kwarto guys. <clears throat> So andito na tayo guys. Balik na tayo sa loob ng kwarto guys. <clears throat> So yun lang sa muna sa ngayon guys. Kasi pahinga muna kami. Saka mamaya maliligo kami sa dagat guys. So yan lang sa muna sa ngayon. So bye bye guys.